Ha? Tigil na ha.
Titingnan ko yung reaction na ito pagkatikim niya ng pansit habhab. Hindi mo suka.
Hmm? Suka.
Ito.
Suka? Parang ang weird no, suka, pero sige nga, tignan nga natin. Ayon sa lokal. Di pa.
Sige pa.
Ito daw eh.
Oo, ayan, sasabihin mo.
Patis to ha.
Hindi, sasabihin mo.
Ha? First time to ha. First time.
Oh, first time. First time niya. Kumagat ka na ba sa puno ng saging?
Oo nga.
Ano?
Kakaiba yung suka.
Pansit na may suka. Ito yan, oh. So, andito tayo ngayon sa Kalibudin. Bibili tayo ng mga pangsalubong.